Hello guys, Junior, nandito tayo sa panibagong episode ng Grow a Garden tuloy, ng Brookhaven. At ngayong araw, hindi po ako mag-i-story at hindi po ako magsasabi. Ang gusto ko lang sabihin sa inyo ay sana tumigil na yung mga nagbabash sa akin. Pero wala pa namang masyado nagbabash sa akin. Ang nangbash sa akin ay ito. Ayan o. Sabi niya, pamimigay mo mga 1 billion lang ha. Minumura-mura niya po ako, kaya nagalit ako. Kaya hindi ko to pinapansin nung una, pero sabi ko mukhang sumasobra na to, kaya pare-report ko na sa inyo. Papakita ko na lang yung ano niya. Wait lang, ba't ako nag-join bigla? Ba't nag-join bigla? Eh, ayaw ko na. Ba't ka nag-join bigla? Eh, ayaw ko na nga. Friend ko pa kasi siya ngayon kasi ano, kasi para matandaan natin yung pangalan niya. Baka in-unfriend na niya ako noon kasi ano eh. Kasi baka natakot na ata. Seyok pa naman pangalan niya, kala ko mabait siya, tapos yung pala. Masama. Dito yung tunay na Seyok ah. Ito siya, oh. Friend ko. Nag-grow a garden siya ngayon. Try natin mag-join. Your position in line. Marami na kasi naglalaro ng Grow a Garden eh. Kaya di tayo makaka-join sa kanya. Report nyo na lang. Yun lang. Okay lang na mura yung binibigay basta mabait ako.